So yun guys, welcome back sa YouTube channel Tian T V at sa video na to, nandito kami ngayon ni Nicole kung saan kami dati na ano, unang nagkatagpo. <laughs> Ay, hindi, joke lang. Kung sa fish pan, kung saan lumalangoy si Nicole.
Sa fish pond.
Siya yung siya yung mermaid dito sa fish pan eh.
Yes.
Ngayon, ano, hindi na siya mermaid ngayon. Ano ka na ba ngayon?
Ano na?
Balyena. <laughs> Joke lang. Balyenang maganda.
Mm.
Ah, <laughs> joke lang.
Bali na pa rin.
<laughs> Hindi, maganda na eh. Pero ngayon, dito kami ngayon sa fish pan, sa nakikita nyo, sobrang ganda niya.
Mm. <laughs>
<laughs> Sobrang ganda ng ano ba, ng view. Lalo na pag nandito ka.
Ah, yeah.
<laughs> La, dabi ka, manampal ka na sa akin ha. Ano, ano ba gagawin natin ngayon?
Hmm.
Ah, ano ba gagawin natin ngayon?
Mag-eat!
Mag-eat? Anong sp- spelling eat?
E A T.
Spelling I.
Ay!
Spelling L O V E.
Love. Ah, alam ko na yan.
Spell, spell, ano sabi ko? Spill. Bakit sinabi mong love? Ikaw ah. <laughs> Saka yun, ang anong gagawin natin? Pakita mo man, pakita mo sa kanila yung mumukbangin natin. Ay, mukbang ba to? Pakita mo, isa na lang. Ganun mo isa. Yan, grabe oh.
Ang laki guys, oh.
Napakalutong. Ito yung ano, mukbangin namin guys.
Spicy chicken.
Spicy na chicken. Yan, tikman natin yung spicy na chicken ng pulpugan.
And gravy.
Ang gravy na sobrang dami na only gravy na mabubusog ka sa sobrang sarap. So ngayon, sisimulan na namin yung mukbang challenge namin.
Yes.
Kakain na kami. Pero before that, kailangan muna ako na mag-plastic. Siyempre, meron ba akong plastic isa? Siyempre, meron talaga ako isang plastic. Hindi naman pwede mawala yung plastic ko, diba? Kasi nandyan ka naman eh. <laughs> Oh, anong gusto mong batiin? May gusto ka bang batiin?
Shout out ako kay kina Tita Marilyn, Tito Joe, Lolo Tony, and Sir Carlos.
Yan, shoutout po kay Tita Marlene, Tito Jolo Lotone, and Sir Carlos. Thank you so much po sa lahat ng supporters ng Tian T V. Shoutout din ako kay Kuya Michael De Los Santos.
Yes.
And syempre, nandito na kami. Baka nagpapansin nyo, baka konti lang kami. Pero hindi na namin tatagalin to kasi kakain na kami. <laughs> Yeah.
Kasi gutom na si Chan.
Hmm, anong gutom? Hindi man ako gutom.
Gutom ka.
Hindi. Buksan mo nga yung sa akin, please. Thank you, Nicole. <laughs> Yan, pakita.
<laughs>
Yung gravy. Saan ba ilagay yung gravy para mas masarap?
Ganyan mo.
Saan? Yung gravy. Wow, grabe. Napakasarap naman nito.
Uy!
Uy, napakasarap naman nito.
Parang Jollibee.
Parang Jollibee lang ah. Grabe, napakasarap.
Wow.
Lagyan mo din ako.
Wait, that's mine.
Walang mine-mine. Lahat tayo. Pagmamayari ng puso. Mm. Napakasarap.
Mm.
Mm. Sobrang sarap talaga.
Ang sarap ng gravy.
Paano kaya nila ito ginawa, no?
Mm. Ay, utang palit, bibi.
Bak mm. Bakit sobrang sarap? Mm. Mm. Very good. <laughs>
Ang hangol talaga nito sa palit.
Oo. Ang sarap. Mm. Mm, ang hangol.
<laughs>
Ang Tagalog na hangol.
Ang, ang, sa tawag na?
Ang damot mo.
Mm.
Mm. Ano? Baby. Ano?
Mm.
Yung sarap na mukbang. Yeah. Wow! Masarap. Ay, sobrang anghang.
What this?
Anong what this? Grabe, napakasarap talaga ng manok nila, no?
Mm-mm.
Paano kaya maggumawa ng ganito? Gusto ko makagawa ng ganito.
Tirahan natin sila tita. Sila tito.
Tirahan?
<laughs> Dito.
Anong tirahan?
<laughs>
Sige, tirahan mo sila. Tita, tito. Dahil ito ni.
Sa inyo na to. <laughs>
Grabe ka? Grabe ka nila tito ah.
Ito, sa kanila.
Bigyan mo sila ng buto ah.
Joke lang.
Ah, joke lang pala. Pero di ako, di, di ako nagjo-joke. Masarap talaga. No?
Oo.
Sa lahat ng manok, ito yung pinakamasarapan ako.
Ako, Jollibee.
Ako ito.
Jollibee.
Wala pa rin tatalo sa Alaska. Alaska, buy one, take one. Salamat sa mga supporters ng Tian T V, guys. Until now, sinusupport nyo pa rin kami. Taos puso kami nagpasasalamat sa inyo. And especially kay Tita Marilyn, Tito Jolo, Tony. Sa mga sponsor. No? Bait ng sponsor, no?
Mm-mm.
Grabe siya tumulong sa atin. Tumutulo na yung sipon namin, guys. Sa sobrang anghang.
Sipon mo lang. Wal- hindi ako naanghangan.
Ay, hindi ka naanghangan? Bakit? Kasi ganun ka katapang.
Yes.
Matapang ka ba talaga?
Mm-mm.
Sige, tignan natin yung tapang mo. Loh, grabe ka makaubos ng gravy ah.
Pati gravy ko, inubos mo ah.
No.
Mm.
What the no rice love love?
Tulungan mo ko.
Ikaw nag-order duha?
Pwede ba kainin yung buto ng wings?
Yes.
Bakit?
Kasi mukha kang aso.
Mukha aso. Duh. Agila yun. Tumahan ko lang dyan, kakain ako.
Hmm?
<sighs> Grabe, ang sarap.
My skin.
Sige, kunin mo skin. Grabe, ang sarap oh. Lagyan ng gravy. Oh. Tapos, kainin. Tapos yung rice. So yun guys, tapos na kami kumain ni Nicole. Nabusog ka ba? Ah, nabusog si Nicole. Tanungin mo naman ako. Grabe ka talaga, di mo ko tatanungin.
Di ka ba nabusog?
Grabe, ano ba tanong na? <laughs> Ano ba namang tanong na yan? Di ka ba nabusog? Hindi ako nabusog. Alam mo bakit?
Bakit?
Kinain mo yung manok ko.
Ah, kinain ako pa yung kumain.
Kinain.
Isa lang yung kinain ko, day.
Kinain mo yung manok. Kinain mo yung manok ko. Kinain mo. Sabi ko, pag, pag ganun ko sa manok ko, uy, wala nang, ano, wala, wala nang harap.
Hoy! Skin? Ha? Ha? Ikaw yung kumain, ha?
<laughs> Wala nang harap. <laughs> Sabi ko, ay, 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 wag mo akong kainin. Like,
<laughs>
ako man yung kainin mo.
Da.
Sabi ko, uy, wala nang harap. Pagtalikod ko, nabuto na lang.
<laughs> Liar ka talaga.
<laughs>
Boto na lang.
Buto na lang natira.
<laughs>
Grabe, kaya guys, macha-challenge ako pag si Nicole kasama ko kumain.
Huwag kayong maniwala, guys.
<laughs> Ano, huwag ka maniwala.
Chan, ang liit-liit niya, tapos ang laki niyang kumain.
Ah, baliktarin mo.
Ha?
<laughs> Kanina, alam mo guys, pagkain namin dito, kakatapos lang kumain ni Nicole.
<laughs>
Ginagaganon pa siya ng toothpick, oh. <laughs> Tapos siya kami kumain ulit eh. Pero, <clears throat> eto guys, thank you kasi nandyan kayo, sumuport kayo sa vlog namin. <clears throat> Kahit hindi na kami masyado nakapag-vlog kasi nga sa kadahilanan na kailangan namin magsipag. 'Di ba?
Yes, may business din.
Kailangan, o, kailangan namin magsipag sa business namin, kailangan namin magbenta, mag ano, kung saan talaga kami pwede kumita ng malaki, di ba? At para ma-provide yung mga needs natin, mga pangailangan natin, at mabayaran lahat ng utang. <laughs> So yan, thank you sa lahat ng supporters guys. At baka napansin nyo kung bakit hindi na kami madalas nakapag-charity vlog. Kasi nga po, ano, about sa vlog naman po, sa sahod namin sa YouTube, minsan every two months kami makapagsahod, di ba? Sa two months, um,
Kasi mahina, mahina yung views. Ang hina.
sobrang hina ng views talaga.
Ang hina ng views.
Mahina yung views ngayon. Kaya guys, sa mga viewers, please tulungan nyo kami na i-like and share itong, itong channel na to and i-subscribe and don't skip the ads.
Yes, please.
Kasi malaking tulong na po yun sa amin na hindi nyo po i- i-skip yung ads, di ba?
Yes.
Ay, sobrang ma- na-appreciate po namin. And thank you pala kay Tita Marilyn, kay Tito Joe, Lolo Tony, and Sir Carlos sa sulit na pag-support nyo po sa Tian T V. Hindi man namin kayo kano-ano, pero still, tinulungan, tinulungan nyo po kami. Sobra-sobrang na-appreciate po namin yun. Ikaw, ano masabi mo sa mga mabubuting sponsor natin?
Hello, hello po, <clears throat> Tito Joe, Lolo Tony, and Tita Marlene, at saka kay Sir Carlos. Thank you po kasi andyan pa rin po kayo, nanonood pa rin po kayo sa mga vlogs namin, and sumusuport pa din po kayo. God bless you po.
Yan.
<laughs>
Pero syempre, hindi ito matatapos ang, ang vlog na to nang hindi kumanta si Nicole.
Mm.
Tatapusin natin yung kantang to ng...
<laughs> Yung kantang to.
Tatapusin, sa, tatapusin natin ang video na to, ang vlog na to sa pamamagitan ng awit ni Nicole.
Awit nating dalawa.
Anong awit natin dalawa?
Kumanta ka din.
<clears throat> Anong kala mo sa akin, singer? Habang kumakanta ka, sasayaw ako.
Sige, go.
Sige. Kanta ka na. One, two, three.
Ano bang kanta?
<clears throat> Alam mo na yun.
<clears throat>
Sige. Kahit anong kanta, kaya ko yung sayawin.
Go.
Sige. <clears throat>
On the wings of love, up and above the clouds, the only ways to fly.
Kaya ko sayawin, no?
On the wings of love.
Sige.
Di mo alam dahil <laughs> sa'yo.
Ano ba naman kanta na yan?
Oo, oh, di mo kaya, di ba?
Okay. So, tapusin natin ang video na to sa pamamagitan ng outro. Thank you so much po <laughs> sa lahat ng viewers ng Tian T V. And sa mga bagong napadpad sa YouTube channel na to, don't forget to click like, comment, and share. And syempre, click nyo din yung subscribe. And click nyo notification bell para always kayong updated sa lahat ng videos na upload namin. So, yun lang guys. Thank you for watching. See you sa next episode. And next.
Nick! <laughs>
<laughs> So, yun lang guys. Thank you for watching.
See you sa next episode. Bye-bye po, Tita Marlene, Tito Joe, and Lolo Tony, and Sir Carlos, and Christian, and...
And three, two, one. Anong babay?
<laughs> Joke lang.
Babay. Iiwan mo na ba ako?
Hindi, bye-bye na tayo. Magbabay na tayo sa viewers. Ang U A talaga nito.
Iiwan. Iiwan mo pa.
Ang U A talaga nito.
Iiwan mo pala ako eh. Buti na lang, alam ko na.